Mga kababayan, tungkulin po natin bilang inyong empleyado sa Senado na magbigay impormasyon tungkol sa tahasan at malawakang pagpapapirma para buwagin ang Senado, tanggalin ang check and balance, gayon din ang term limits ng mga politiko. Ang atin pong saligang batas o ang Konstitusyon ng Republika ng Pilipinas ay ang kaluluwa ng ating bayan. Ito po ang pundasyon ng ating demokrasya. Kaya nga po, sa loob ng halos apat na pung taon, hindi po ito basta-basta pinakikialaman, binabago o ginagalaw ang ating konstitusyon. Ngunit hindi po ibig sabihin nito perpekto ang ating konstitusyon. Maaari pong may ilang probisyon na pwedeng makatulong sa ating bayan. Uulitin ko po, hindi tsa-tsa ang sagot sa problema sa mataas na presyo ng bilihin, sa kakulangan ng trabaho, mababang kita, krisis sa edukasyon, at marami pang iba. Kaya po, nakakabahala ang ginagawang P I at sabi daw nila, People's Initiative ito. Pero marami na po tayong narinig, nakita at nasaksihan. Kaya po ang panawagan natin, kung totoong P I o People's Initiative ito, sige po, dahil karapatan naman natin kahit ano pang klaseng konstitusyon ang gusto natin. Subalit, kung meron pong bilihan, suhulan, pagsasamantala sa ating mga kababayan, importante po na ang tao ay mulat at nabibigyan ng tamang impormasyon. Hindi ho po pwede na bibigyan kayo ng ayuda o salapi para lamang pumirma sa hindi ninyo naiintindihan. Kung meron pong nagoyo, nabudol, o gusto nyo pong magreklamo at bawiin ang inyo pong pirma, huwag po kayong matakot na magsumbong. Magpadala po kayo ng, uh, post, ng video, picture o screenshot ng mga text ng mga panunuhol o anumang po pwede nyong ipagbigay alam sa amin. Hihingi na rin namin ang inyong pangalan, tirahan at contact details. Nang sa ganon, matulungan po namin kayo na maprotektahan at maipagtanggol ang inyong mga karapatan. Maraming salamat po at pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos.